Kapag hindi mo alam ang gagawin, manatili ka lang sa iyong kinatatayuan. Ito ay paalala na mag-pause kapag ang mga hinihingi ng buhay, tulad ng walang katapusang trabaho o pakiramdam na hindi pinahahalagahan, ay nagtatambak. Nakikita kaya ng Diyos ang pinagdadaanan ko? Sa Ikalawang Kronika 20:15, naharap ang Huda sa imposibleng mga pagsubok, ngunit tumanggap ng pangako, "Huwag kang matakot, sapagkat ang laban ay hindi iyo kundi sa Diyos." Ito ay paalala, hindi tayo nag-iisa. Paano kung simulan natin ang bawat araw sa pamamagitan ng pag-aalay ng ating mga hamon sa Diyos? Sa pagtitiwala sa Kanya mula sa simula, mas madali nating malalayag ang buhay na may higit na kapayapaan. Paano natin mapapaalalahanan ang ating sarili na magtiwala pa lalo sa Diyos sa kabila ng abalang buhay? Ikalawang Kronika 20:15. At kanyang sinabi, "Pakinggan mo, lahat ng Huda at mga naninirahan sa Jerusalem at Haring Jehoshaphat. Ganito ang sabi ng Panginoon sa iyo, huwag kang matakot at huwag kang mabahala sa malaking hukbong ito, sapagkat ang laban ay hindi iyo kundi sa Diyos."